Ronald Bato dela Rosa. He currently la- ranks third in the senatorial race based on the partial and unofficial election results of the COMELEC. Senator Bato dela Rosa, good morning to you.
Good morning, Karen, and good morning to our uh, viewers. Uh, good morning sa ating lahat.
Oo. Ah, alam niyo, Senator Bato, nakapanayam na kita ng ilang taon mula nung ikaw ay unang tumakbo sa pagkasenador. Ito yung midterm elections during the term of former President Duterte. You ended up as number five. Ito naman hanggang ngayon, kausap pa rin kita. Number three ka, mas mataas ka ngayon kesa nung una kang tumakbo. At any point, did you expect na magiging top five ka? Kasi nung una kitang nakapanayam, sinabi mo nga na posibleng malaglag ka, na hindi ka manalo, pero kabaliktaran na ang nangyari.
Yes, uh, Karen, uh, sabi ko nga, I, I base my, my, my predictions on uh, the surveys. Nakita ko noon, medyo mababa tayo, nag-start tayo uh, at uh, number thirteen. Uh, so, dandahan umangat hanggang finally, nasa number ten tayo ngayon. Uh, well, yung ay, nag-expect ako in the sense na naniniwala ako doon sa survey ng Pulse Asia, nagsasabi na I will, yung statistical ranking ko is at uh, two to four. two to four.
Mm-mm.
So, in-expect ko na dyan tayo maglalanding. At uh, si Senator Bong Go naman, alam naman natin na runaway number one na siya uh, in the recent surveys, no, prior to elections. So, nag-expect na ako talaga na gano'n ang mangyayari.
Okay, now you defined your win in the top five as a protest vote. Pag-usapan natin yon. Para sa iyo, what do the results of the election convey?
It conveys uh, the sentiment of the Filipino people. Uh, sabi ko nga, yung biglang pag-angat namin sa ranking, kami ni Senator Bong Go, uh, it came with a heavy cost. At ang cost na yon ay yung freedom ni Pangulong Duterte. Uh, yun po ang naka, naka-angat talaga sa amin ng husto. Yung paghuli nila kay Pangulong Duterte dahil naagrabyado talaga ang taong bayan. And uh, I must uh, be, be honest to you, <clears throat> uh, limited lang naman yung napuntahan natin, no? Uh, hindi tayo nakapunta sa, sa North, uh, Luzon.
Mm. Mm.
Uh, kulang tayo talaga sa exposure sa
Hindi ka talaga nakapag-ikot at nakapag na, naging number three ka.
hindi ako nakapag sa Bicol area. Yeah, yung Bicol area, hindi ako nakapunta, hindi ako nakakampanya sa Bicol area.
Uh, itong sa mga Samar area, hindi rin ako nakapunta. So very limited yung napuntahan ko. At yung mga napuntahan ko naman, ang sinasabi sa akin ng mga kababayan natin na, sige lang sir, relax lang kayo sir, kami nang bahala sa'yo. Basta pagdating ng eleksyon, doon namin ipapakita sa aming balota yung sama ng loob namin sa ginawa nila kay Pangulong Duterte. Kaya ko nasabing protest vote yung aming uh, panalo dahil nga uh, ramdam ko yung yung uh, yung yung mga naramdaman natin mga kababayan as we go around, as we went around sa aming uh, limited, very limited na uh, uncon, uh, yet uh, unconventional pa, unconventional na campaigning na ginawa natin. So doon ko naramdaman na ito, uh, totoo talaga. At uh, makita mo naman, no, yung result sa buong Mindanao, halos buong region ay uh, nagsusolid vote sila ng Duterte. Yung uh, lahat ng mga probinsya ng Mindanao, nakikita.
Mm-mm. Oo. Ah, oo. Actually, yung top five. Um, so I, I don't know if we have time to show these surveys, no? But uh, lumabas na to kahapon sa Head Start, if we can pull them out. Sa Mindanao, ang, of the whole region, ah, ang top five ay all Duterte candidates. Nakakagulat nga si Jimmy Bondoc.
Yes.
Ah, ay, ay nag-number four. Parang si Philip Salvador ata, number five ba?
Yes.
Or Marcoleta, parang it's Bong Go, Bato, Marcoleta, tama, no? Ang buong Mindanao region.
Yes, yes. Yes. So yun, nag-solidify yung uh, buong region dahil sa pangyayari. Talaga nasaktan. Nasaktan yung mga taga Mindanao, yung mga taga Sub-Saharan region ay nasaktan doon sa ginawa nila kay Pangulong Duterte.
Mm-mm. Pero to be fair, nakapasok si Bam Aquino eh, sa Mindanao. Diba? So merong medyo nakapag-across the board. Pero ang surprising rin, yung Visayas as a region. Ang Cebu kasi, the province, is more than three million votes. Davao province is three point four million. Ang Visayas region, ang top five, puro Duterte candidates din.
Kaya nga, Karen, ako ah, I must, yung nagulat ako, lalong la, ako, I was expecting na I will perform well dyan sa Cebu, uh, Bohol, Southern Leyte, uh, uh, the Oriental, uh, Negros Oriental, uh, dahil yan ay mga Cebuano-speaking uh, provinces.
Oh.
So, uh, so enough, nag-number two tayo dyan sa mga probinsya na yan. Ang kinagulat ko talaga, itong Leyte, wherein hindi ako nakakapagkampanya at ito ay bailiwick, bailiwick talaga ito ni Speaker Romualdez.
No.
At alam natin na uh, galit yan sila sa atin, pero nag-number two tayo, uh, Karen, doon sa Leyte. Yeah, nagugu, nagulat nga ako. Uh, so ako talaga nagpapasalamat sa mga Leyteño na kahit na hindi ako nakaikot sa kanilang lugar at uh, hindi ako nakapagkampanya at uh, grabe yung pambabaklas ng mga mga tarpaulin namin na hindi kami makapaglagay ng tarpaulin dyan eh. Binabaklas right away. Kaya nagpasalamat pa rin ako sa mga Leyteño na ginawa na ako number two.
Oo.
Nakakagulat ka, nakakagulat. Despite na yan ay biliwik ni Speaker Martin Romualdez, nag number two tayo dyan.
Mm. So,